Abando kontra kay Tamayo, high-flying dunks at three-point rain sa matinding laban sa KBL. Sa tindi ng bakbakan sa Korean Basketball League, muling nagliyab ang rivalry ng dalawang Pinoy stars, Rhenz Abando ng Anyang Red Boosters at Carl Tamayo ng Changwon LG Sakers. At bago pa man umusad ang opensa ng magkabilang koponan, isang eksena agad ang nagpayanig sa arena, ang posterized dunk ni Abando kay Tamayo na literal na nagpawaw sa buong crowd. First quarter pa lang, kumawala na si Abando, sinalubong si Tamayo sa air, at diretsyong binagsakan ng in-your-face slam, isang pirma ng athleticism ni Lakay. Hindi doon natapos ang aerial assault. Pagsapit ng 6-minute mark ng third quarter, perfect ang backdoor play nang mag-set ng screen ang import ng Anyang. Muling naiwan ni Tamayo sa depensa, at dito lumipad si Abando para sa isang alley-oop dunk na mas lalong nagpainit sa crowd. Ramdam na ramdam ang hype, parang bumalik ang vintage Abando highlights na kinakaguluhan ng fans mula pa sa NCAA at Gilas Pilipinas. Pero kung si Abando ang apoy sa una, si Carl Tamayo naman ang bagyong dumating pagdating sa kalagitnaan ng laban. Habang kontrolado ng Red Boosters ang early quarters, biglang nag-shift ang momentum nang magsimulang magpaulan ng three-pointers si Tamayo. Nagsimula sa isang wide open pocket 3. 47-43, sinundan ng another 3 mula sa wing, at kahit pa nasupalpal siya ni Abando sa transition, hindi iyon naging hadlang para lumaban. Unti-unting nabura ang lamang ng Anyang habang si Tamayo ay nag-full takeover mode. Hit after hit, pull up 3, contested 3, wing 3, sunod-sunod. Pagpasok ng fourth at kontrolado na ng LG ang rhythm, si Tamayo pa rin ang naging sentro ng opensa, patuloy na nagbubutas ng depensa ng Anyang. At sa huli, tinapos niya ang gabi na may 26 points, kabilang ang 5 made 3-pointers, dahilan kaya nag-complete ng comeback win ang LG Sakers kontra Anyang Red Boosters. Sa dulo, Abando may highlight dunks, Tamayo may winning takeover. Dalawang Pinoy, magkaibang estilo, pero parehong elite sa KBL.